Alam nyo guys, mali pala tayo dun sa paniniwala natin na kapag mahal mo ang isang tao, kahit inayawan at iniwan ka na, hahabulin mo. Dahil mahal mo. Ipaglaban mo dahil mahal mo. Mali pala tayo doon. Bakit? Kasi kung mahal natin ang isang tao, hahayaan mo siya sa mga bagay na gusto niya. Hahayaan mo siya sa mga bagay na ikasasaya niya. Kahit alam mo na nakakadurog sa puso mo, basta lang magiging masaya siya. Hayaan mo, ibigay mo. Kasi nga ang taong nagmamahal hanggang masaktan, magparaya para lang sa taong mahal niya. Kaya kung ikaw may minamahal ka man at ayaw na sa'yo, huwag mo nang ipilit ang lahat. Palayain mo siya at bigyan mo siya ng kalayaan. Kasi mas masarap po na hindi pinipilit ang isang pagmamahal. Yun bang kusa siya na magstay sa'yo kasi nga mahal ka. Hindi yung andyan lang siya kasi may makukuha pa siya. Ganon talaga yung relasyon. May mga bagay talaga tayo na gustuhin man natin pero hindi talaga siya para sa atin. Kaya i-let go mo na. Hayaan mo. Papalakpakan mo na lang sila sa malayo kahit hindi na ikaw yung kasama sa tagumpay niya. So magiging thankful ka din kasi nga yun ang totoong pagmamahal. Marunong kang magpalaya at marunong kang magbigay para lang sa kanya. Kaya salute ako sa'yo kung isa ka sa mga ganitong tao. Kasi hindi biro ang masaktan, lalo na't nagmahal ka ng tunay. Kaya sa mga taong nagmamahal dyan na nagpaparaya para sa ikakaligaya ng kanilang partner, congratulations. Kasi balang araw, ikaw din yung magiging masaya. Hindi man ngayon, bukas, o sa susunod. Basta tandaan mo, lahat tayo may kaparehas. Kung will ni God, will ni God yan. Tandaan mo.